Hey mga katropa, si Thomas K. Sullivan ito. Sa episode natin ngayon sa ating serye tungkol sa espiritual na pakikipaglaban at demonyong pagkalito, pag-uusapan natin ang isang bagay na kinakaharap nating lahat, ang tukso. Ang sino ko lang mga demonyo o ang isip mo para tuksuhin ka. Pinag-aaralan nila ang iyong mga kilos. Pinaliliyab nila ang iyong mga damdamin. Pinapanood nila kung ano ang nag-uudyok sa iyo, paano ka tumutugon, ano ang nagpapalungkot o nagpapagalit sa iyo, ano ang iyong kinatatakutan o hinahangad. Sa paglipas ng panahon, bumubuo sila ng kaalaman tungkol sa iyo base sa iyong mga ugali, mga sugat sa damdamin at mga hinahangad. Isipin niyo na parang pangongolekta ito ng impormasyon ng mga demonyo, ang iyong mga nakaraang karanasan at mga reaksyon ng iyong damdamin, nagiging parang listahan ng demonyo para sa kanila. Itinatala ang bawat reaksyon at damdamin mo para magamit ito ng mga demonyo laban sa iyo. Hindi sila makakagawa ng mga bagong pagnanasa, pero kaya nilang palakasin at sulsulan pa ang mga nararamdaman mo na. Yung biglang pumapasok sa isip mo sa oras ng iyong kahinaan, isang galit na damdamin na sinulsulan hanggang sa sumabog na matinding pagsabog ng galit sa iba. Madalas, hindi ito nagkataon lang. Ang tukso ay may pinupuntirya. Ang layunin ng mga demonyo ay hindi lang para ikaw ay magkasala, mas masama pa ito kaysa diyan. Gusto ka nilang ilayo sa iyong mga kaibigan at pamilya para nakawin ang iyong kapayapaan, kalinawan ng isip at layunin sa buhay at sirain ang iyong relasyon sa Diyos, isang tukso sa bawat pagkakataon. Kapag mas hindi mo namamalayan ang nagpapatuloy na espiritual na labanan na nangyayari sa paligid mo, pati na ang mga paraan na ginagamit ng mga demonyo laban sa iyo, mas madali para sa kanila na samantalahin ang iyong mga kahinaan. Ay tuwing small is din natutulog, hindi sila nagpapahinga, palagi silang nakatingin, palagi nilang sinusuri ang iyong mga kilos, ang mga larawan sa iyong alaala, at kung ano ang nagpapasiklab sa iyong mga damdamin, ang iyong galit, ang iyong takot, at ang iyong lungkot. Pero kapag nalaman mo na ang tungkol sa mga espiritual na labanan at mga demonyo sa paligid mo, pati na ang sarili mong mga kahinaan, magsisimula kang magkaroon ulit ng kontrol at kaya mo nang lumaban at ipagtanggol ang iyong sarili laban sa mga demonyong ito at sa kanilang masasamang tukso. Hanggang sa muli, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para hindi ninyo mapalampas ang bawat episode ng espiritual na pakikipaglaban at demonyong pagkalito.
Pagpalain nawa kayo ng Diyos at ang inyong mga pamilya at panatilihin kayong ligtas.